Tay, gusto mo pagkain, tay?
Okay po, salamat po sir. Maraming po salamat dito ah. Maraming po salamat.
Sige po, ingat po kayo.
Salamat po.
Good day mga ka-Team Rex. Ngayong araw ay babalikan natin yung lugar kung saan maraming natuwa at mga naka-appreciate sa ginawa natin pagpapamahagi ng pagkain sa lugar ng Navotas. Nagluto nga pala ako rito ng pork batchoy. Ito ang ibibigay natin sa mga madadaanan natin sa kalsada. Kaya tara, umpisa na natin ang pagbibigay nito. Let's go!
Sa kalsada may ngiti, kahit gutom ang damdamin.
Pagkain po.
Simpleng pagkain, sa kanila'y may saysay din.
Ay, si kuya natutulog doon. Sana makatulong po ito.
Maliit man o malaki ang naibibigay sa puso ng tao, ligaya'y tunay.
Konting pagkain po.
O Team Rex T V, handog ay pag-ibig. Sa bawat pagkain, may ngiting hatid. Salamat sa lahat ng tumutulong pa, mga anonymous na tao, kabutihang dakila.
Nay, pagkain po, Nay. Opo, thank you.
Sa vlog na ito, kwento ng pag-asa sa mga walang tahanan.
Pagkain.
May munting biyaya kahit saan man. Tuloy ang pagkalinga, basta't sama-sama, kabutihan ang dala.
Pagkain na pagkain.
O Team Rex T V, handog ay pag-ibig.
Nay, gusto niyo po pagkain, Nay? Pagkain po.
Sa bawat pagkain, may ngiting hatid.
Ito po. Po, ingat po kayo.
Salamat sa lahat ng tumutulong pa, mga anonymous na tao, kabutihang dakila. Hindi ko magagawa mag-isa, dahil sa inyo may pag-asa.
Tay, gusto mo pagkain, tay?
Okay po, salamat po sir.
Sa bawat tulong may
Maraming po salamat dito ah. Maraming po salamat.
Sige po, ingat po kayo.
kasamang dasal para sa mahihirap.
Salamat po.
Buhay ay mahal.
Okay po tayo.
Ko Team Rex T V, handog ay pag-ibig sa bawat pagkain, may ngiting hatid.
Nanay, pagkain po.
Salamat sa lahat ng tumutulong pa, mga anonymous na tao, kabutihang dakila.
Luto ko po ito, Nay. Batchoy po, batchoy. Thank you po, ingat po kayo.
Oh, Team Rex T V,
Ay, palabas na po tayo. Dito na, Sipo Road na. Sa haba ng kalsada.
ibig ang
Mula San Roque. Palabas na tayo. Medyo masikip lang talaga yung daan doon. So, may natitira pa tayong dalawa. Sana makakita na tayo dito para maaga tayo makauwi.
Oh, Team Rex T V, handog ay pag-ibig sa bawat pagkain, may ngiting hatid.
Tay, pagkain tayo.
Salamat sa lahat ng tumutulong pa, mga anonymous na tao, kabutihang dakila.
Thank you po. Tay.
Oh, Team Rex T V,
Tay, pagkain po.
ibig ang
Thank you po. Oh, sa wakas, malapit na tayo guys. Maraming salamat, Lord. Thank you po, Lord. At di na po tayo abutin ng dilim. Salamat, Lord God. In Jesus' name, amen.